Hi everyone! Welcome back again to my channel. This is Dzai WeNa Vlog. Kung bago ka pa lang sa channel ko, nag-a-upload po ako ng mga video about my journey papunta dito sa Hong Kong bilang first-timer O F W, first-timer mag-apply abroad. So, i-continue ko lang ang ating part three. TESDA training for domestic work N C two. Para makakuha kayo ng N C two. Uh, lahat naman po ay pag first time tayo mag-apply abroad ay dadaan tayo ng TESDA training. Kung ikaw ay nagpaplano pa lang mag-apply abroad, so magandang panoorin mo to and don't skip dahil baka may makalimutan kayo or may ma-skip kayo na importante na details. So, keep watching guys. So, disclaimer lang po. Dis- disclaimer? Disclaimer! <laughs> Disclaimer! Oh my God! Inday, nakarating ka ng Hong Kong. Oh my God! So, diba? Disclaimer lang po. So, yung mga sinishare ko po ay based lang sa mga natutunan ko, sa based sa experience ko um, bilang first-timer abroad. So, that is our goal of our channel, to give tips and ideas sa mga first-timer, of course. Yan. Kasi, alam nyo, day, mahirap talaga, day, pag first-timer, day, tulad ako. So, kaya, kaya may konti akong kaalaman, sinishare ko talaga sa inyo, day. So, ayan. For our topic for today, um, lesson number three, ironing. So, unang-una, day, ay ipiprepare nyo yung area. Prepare the area, including equipment, iron rugs to protect clothes. So, ayan, day. Pag nagpa-plancha kayo, day, uh, bawal, day, na ang damit na pinaplantsa nyo ay matouch sa asemento. So, kung wala sa training nyo, uh, walang nakasapin doon na walang nakasapin doon, kailangan maglagay kayo ng sapin. In case man na may, iba kasi sa training at assessment na, day, ha? So, ayan. So, bago nyo, bago naman kayo mag-actual dito, ay i-explain naman muna yan sa inyo ng mga assessor o trainer nyo na tinatawag. So, mag, may magtuturo sa inyo. So, ito, idea lang to sa mga beginner, sa mga first-timer. Then, pag na-prepare nyo na yung area, equipment, check the voltage and the iron. If steam iron or dry iron yan. Kung ano mang ang paplantsahin nyo, dapat sakto sa mga sa turn-turn doon sa plancha nyo, ha?
Check the cloth level. So, dapat, kahit naman hindi kailangan, tulad ng long sleeve, kasi kadalasan long sleeve yung nasa, ano, iti-training, isasample nyo na paplansyahin doon or pantalon. Then, makikita nyo ko, cotton ba, linen ba, wool ba, or silk, mga ganyan. So, kailangan nyong i-double check, ipakita sa trainer na chine-check nyo yon. Yan. So, ako naman nun, day, kasi pipili ka, day, kung alin, pipili ka doon kung uh, long, long sleeve ba, pantalon ba, or slacks ba ang uh, paplantsahin mo. So, ako, kasi ang nauna sa akin ay pinili yung long sleeve. So, ma- may idea na ako kung paano niya plinansya yun. So, yun din ang pinili ko. So, wala namang problema doon. So, take note, day. Bago ka mag-start, di ba nakasaksak na, na-check mo na yung wire kung wala bang ngat-ngat. Kailangan mo yung ipakita eh, ngat-ngat or para hindi maiwasan yung short circuit na sinasabi. So, kailangan yung ipakita na chinek nyo yun. Then, always test the heat on ironing board before start. Wag na wag nyong ititest sa kamay nyo o gaganon ninyo sa kamay nyo yung plancha ha. Wag, baka maano kayo dahil kasi merong nababagsak dahil sa mali. Mali kasi yun dahil na. Kasi syempre, kunyari lang naman yung pagpaplansya, di ba? Um, minsan nga hindi naman talaga sinasaksak. Ini-example lang na sinaksak pero hindi talaga siya sinasaksak. So, always test the heat of iron. Yung init ba ng ano, i-test mo. Hindi sa kamay, hawak mo gaganunin ha. Sa, sa, sa kabayo na tinatawag. Doon mo i-try ng ganon. Ipapakita. Kailangan mo lang naman ipakita yon sa nag-trainer or assessor nyo, ha? Then, ito na ang procedure na. Pag long sleeve ang napili mo, day, kasi ito naman yung laging ini-example sa um, training. So, pag long sleeve ang long sleeve ironing, start uh, with the wrong side, then the right side. So, ito day may, hindi to long sleeve day. Ano ba yung wrong side day? Bakit kailangan sa wrong side mag-start? Dapat, di ba ito, pag inano nyo to, ganyan, di ba? Yan, ang harap. Ang wrong side ay ayan. Bakit, bakit day kailangan sa wrong side day? Kasi ang sabi ng trainer namin, pag hindi mo alam, hindi mo alam yung uh, plancha ay may dumi, something. Siyempre, before that, i-check mo yun kung madumi ang plancha or hindi, di ba?
Hindi natin alam kung may, may hindi tayo nakita na dumi. Pag plinansya mo yung wrong side, so kasi uminit yung plancha, lumambot yung dumi, posible siyang pag plinansya mo yung right side dito sa harap, so didikit yung dumi dito. So bakit, kaya bakit kailangan sa wrong side ka magpa-plancha muna ang start mo? Para kung madikitan man siya ng dumi, it's okay lang. Kasi, tutupiin naman yan ng ganyan. So, matatago siya, diba? Hindi siya makikita kung may duming dumikit. So, yan ang dahilan bakit nag-start tayo sa wrong side. Then, the right side. Then, next, shoulder die. Hindi kasi to long sleeve. Dapat long sleeve. Diba yung long sleeve is may, uh, may parang kapakapa. Yung parang, shh, dito, yon. Tingnan nyo na lang yung long sleeve. Kung meron dyan sa inyo, wala kasi akong long sleeve. Then, yung dito, day. Yan. Next, shoulder. Then, shoulder, kailangan ipakanto nyo yung ganyan. Nat, alam nyo, day, wala akong experience sa pagpaplansya kasi sa amin, never ko. Nung nag-aaral ako, walang plansya-plansya yan. Sus, Ginoo, di ba, pagbukid, ah. Sus, Ginoo, bisag, basta makasulod ra sa school na. Way plansya-plansya, oy. Three times pa, suotin yung uniform. Kay way, way sabon panglaba. Ah, di ba? Ganyan. So, sa TESDA training lang ako <laughs> din na natuto. Kaya yung sinundan ko kung ano ang ginawa niya, nag-focus talaga ako, day. So, shoulder, then, dito na side, then shoulder. Itong shoulder na, buong shoulder dito. Kasi iba kasi yung, yung long sleeve eh, may tahi pa yan na ganyan eh, yung sa shoulder niya. So, unahin nyo yung dito. Then, then, yung sa, di ba long sleeve, yung, yung ito muna. Yung dito, yan. Unahin nyo yung dito. Then, magplansya kayo ng ganyan, baliktaran. Then, sa likod, then dito sa harap. O, ganyan na. Tapos na. Basta, ipa- importante, maipakita nyo yung ganong step. So, take note, wag na wag sasayad yung uh, damit sa floor. Then, kung pants naman ang i-iron mo, pants yung napili mo, start on pocket, wrong side again, no? Then, waistline, wrong side. Iron parts, right side. Okay? Then, piston at the foot area line. Then, pagkatapos niyan, ihahanger mo na siya. So, ganun lang naman, day, ang pag uh, ironing, sa ironing. So, piliin nyo na lang yung medyo mas madali sa inyo. Ha? Ang kadalasan nga ay long sleeve ang um, pinipili or madalas na ini-example doon sa training center or doon sa TESDA assessment. Sa TESDA assessment naman, day, kasi I'm not confidently <laughs> na marunong magplantsa sa, sa, kasi maraming step, di ba? Sa uh, long sleeve. So, doon kasi sa training assessment, sa final na, day, ha, apa, marami yung nag-mix-mix doon sa lagayan ng labahan, kunyari. Pipili ka lang doon ng gusto mo. So, ang pinili ko, day, yung, yung uniform lang na pang elementary, white plain lang ba na t-shirt, yun ang pinili ko. So, ang nangyari naman sa amin doon, kasi madami nga kami, ten, ten kami nag-training noon, uh, tatlo kaming pa Hong Kong at uh, yung pito is pang Middle East na sila. So, pinap pinapili lang kami kung ano ang paplantsahin din. So, ang pinili ko yung maliit, then yung puti, <laughs> then yung walang kuwelyo, diba? Di, di plancha-plancha lang ako doon, hindi naman ako tinitingnan. Then, ipapaki, nakatupi na. Yun kasi hindi hinanger doon. Walang, walang hanger na available doon sa assessment na. Then, tinupi ko na, ipapakita mo lang na naplantsa mo na. So, i-check na niya sa'yo. I-check na siya, i-check, i-check na siya sa'yo. I-check na, may papel kasi silang hawak, i-check na niya. Natapos ka na sa ironing, ganun. Kasi pili, pila-pila, day. So, kaya tips ko sa inyo, pag sa ironing na, day, pumili, piliin nyo na yung medyo madali sa inyo. Saan kayo mas nadadalian. So, ayan lamang ang aking uh, isi-share sa inyo. <laughs> Kasi ang layo talaga, day, yung sa training center at sa assessment na. Akala ko nga dati ay same, pero iba-iba talaga, day. Iba-iba ang nag-a-assess sa inyo, nagtuturo sa inyo. So, iba-iba, day. So, kaya nga, nung nag-clean na ako ng living room, day, umiyak ako dun, day. So, so pwede nyong panoorin yan. Part one, ayan. Then, ang part two natin is uh, how to operate automatic washing machine. Then, may previous vlog na din ako na about sa personal experience ko in final sa assessment na talaga, day. So, ayan, you can watch this. O, diba? <laughs> So, kung, kung, kung bago ka pa lang sa channel ko, day, kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget like and subscribe, day, para lagi kang updated sa mga ipopost ko. More chika, more tips and ideas. See you next vlog, bye! Bye-bye!